Samantala sa pagkakataong ito, pakinggan po naman natin ang pag-uulat mula sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Mayong adlaw, mga taga Mindanao. Umabot na sa bilang na 738 mga tinamaan ng dengue sa Bangsamoro Region at sa Region 12. 16 sa naturang bilang ang mga nasawi. Ito ang ipinalabas na tala ng Cotabato City Regional Medical Center base sa kanilang daily report na ipinalabas nitong nagdaang Agosto 8, 2024. Pinakamaraming naitalang kaso ang Maguindanao Provinces del Norte at ang del Sur. Pumapangalawa ang Cotabato City na mayroong 312 tinamaan ng dengue. Mayroon din mula sa North Cotabato, Sultan Kudarat sa Region 12 at sa Lanao del Sur sa BARMM. Samantala, nasawi naman ang isang 5 taong gulang na si Fiona Padillo, residente sa Sitio Napo, Barangay Malubang, Ozamiz City. Dengue ang ikinamatay ng batang si Fiona na sa pahayag ng amang si Floro Padillo, akala'y isang ordinaryong sakit ng ulo lamang ang naramdaman ng bata, subalit lalo itong lumala ang lagnat kaya isinugod na sa pagamutan ang batang si Fiona, subalit sa kalaunay nasawi din si Fiona, ang ikapitong nasawi sa sakit na dengue sa Ozamiz City na mayroong 51 mga barangay. Willieh Ramos, CMN roving reporter Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao. Samantala,